Thank you gid sa inyo nga tanan, sa inyo nga pagkadto. No, kag sa wala pa nakakilala sa akon, ako gali si Mr. Rex Sonio, nga inyo pirmi nga host sa Upasay diri sa Tapaz, no? Kag sa mga event, pwede gid ninyo ako mahingyo kon makinahanglan ninyo inyo nga mga organizer or mga host ninyo sa inyo nga mga event. Pwede, pwede gid ako. Contact lang ninyo ako sa akon nga Facebook. Ang akon nga Rex sa Facebook, RI. Kay ang Rex, damo nga Rex, REX ang original ko. Pero ginbayluhan ko sang RIX kay tungod damo ang kaparehas nga pangalan ko kag pareho gid ang mga apelyido nga puro man mga Sonio. So, ang ginliwat ko sa akon, ang RI kag X kag Sonio dayon. Okay? So, thank you. Kag sa tanan mag-request, friend, sige lang, i-accept ko lang kamo. Kag thank you so much sa inyo tanan. Kag thank you kay Gia Mini Sound, kay Iris Mini Sound, of course kay DND Mini Sound, thank you so much, kag kay Two Brothers Mini Sound. Of course kay DMB to sa punta, thank you so much man. Biskan gamay, pero okay man ang tukar. Okay? So, until next time, mga katropa. Thank you so much. Kag kitaay naman kita sa sunod nga Upasay. Okay, thank you.
Check. Sound. Check. Check. Check.
From the municipality of Tapaz, Capiz, this is DJ Kem Espada Beats Exclusive, DJ George Gerona, and DJ Joms Jimeo Remix. Kem Espada Beats Exclusive. Tapaz Beats DJs.
Pasensya gid kuno kay gaumpisa na ang aton nga mass. So, ginapaano na sang aton nga mga opisyales. Okay, thank you so much sa inyo tanan. Kag God